Ayan o. Oh. Nais kong i-vlog din sa inyo kung paano ang pag-akyat sa uh, sasakyan din sa barko. Ayan, makikita po ninyo kung paano ang uh, ginagawa. Ayan. Oh. Kaya, ayan. Hmm. Ready na po tayo. Ready na ng pag uh, pagkuhan. Ayan, oh, naka-ready na. Papasok na po yan ng barko. Hmm. Ah, makikita nyo, hinihintay na lang yung senyas ng marshal at pagbabayad ng mga ticket na dapat na bayaran, singilin. Ayan yung marshal, oh, nag, naniningil ng ticket. So papipirmahin kayo at uh, papasok na yan doon sa uh, barko. So iba yung linya ng maliliit. Ito yung mga maliliit na sasakyan. Ayan. Maliliit yan. Iba naman yung malalaki. Ayun, yung malalaki. Ayun, sa, ayun mga kababayan. Oh. Ayun yung mga malalaking truck. Pakarga na rin niya. Ikakarga na rin yan sa barko. Oh. So, mula po rito sa Roxas Port, baka mga apat o limang oras pa ang biyahe. So, kaya uh, pag napunta kayo rito, napakaganda pong mag-travel dito. Hmm. Encourage ko kayo, punta kayo sa Roxas. Ah, ayan yun. Ayun yung barko. Oh. Hmm. Yun yung sasakyan. Sa vertical clearance. So, yan po muna ang aking iba-vlog. Yan ang ready. Ready na para isakay yung inyong sasakyan doon sa barko. Ha? Ayan. Kaya tanungin natin yung marshal. Hmm. Ayan yung marshal natin. Sir, mga ilang oras, oras ang Caticlan? Oh, ayan, mga apat na oras pala. Mula Roxas to Caticlan ay apat na oras. So, ayan mga kababayan. Ayan, encourage ko kayo na panoorin ang YouTube channel na ito na Diosdado Macafe. At mag-subscribe na rin po kayo sa maliit na channel natin. At tangkilikin ninyo. Ni, binablog ko dito yung mga actual na experience ng driver, ga-, gaano, ah, ang papel ng driver. Kapaya-paya pag kayo naging driver, nako, wala pong atrasan to, isang linggong ta-, takbuhan nito. Barko, takbo, dire-diretso. Oh, salamat sa mga na nanonood ng YouTube channel ko. At ready na po kami para magsakay ng mga sasakyan. Salamat sa inyong lahat and God bless you.